Anak ka ng pu.
Wala ka picture pala, kuya, kapag nakasalamin?
Sabi ko sa'yo eh. Bakit?
Tangina, may video ka lang! Wait lang! Wait lang! Wait lang! Pa ako! Basta libre yan, ha? Libre yan, ha?
Libre!
Libre?
Pag nakapalo!
Ay, nakapalo ako sa'yo.
Papalo ba kayo?
Nakapalo kami.
Baka may
Oh! Nasa akin nakatutok yung camera. Ano ba yan?
nakapalo ba lahat sa Kuya Oriel?
Oo, magkapalo kami. Pati nanay nyo, napapalo ko kayo.
Yun, maganda.
Para padaanin niya. Na! Papatayin na! Papatayin na! Papatayin mo ba kami? Bye-bye. Ojo, iba.
Putang ina.
Hindi wala bayad kayo?
Nakapalo nga yan, libre nga.
Thank you ah.
Sige, o, kakaway ka muna dito. Kakaway ka muna ba?
Support local vlogger.
Yun.
Support local vlogger.
Yun.
Anak ka ng pu.
Panoorin namin yan.
Gusto mo, i-live pa natin eh.
Hindi.
Ano?
Wala ka picture pala, kuya, kapag nakasalamin?
Sabi ko sa'yo eh.
Wala ka picture pala, kuya, kapag nakasalamin?
Sabi ko sa'yo eh.
Sabi sa'yo. Saan kasi ang nag-follow sa'yo kung wala ka naman pera?
Eh, libre lahat.
Pero marami yung mga...
Sure mo to at ipasa mo sa GC nyo.
Okay. Ano tong ano? Baka naman kami.
Ano to ano?
Ay, sa Facebook lang pala tong scan mo na to. Itong yung code mo.
Oo, wala sa ano eh, wala sa YouTube, hindi kaya. Hindi kaya lagyan.
Yeah.
Okay.
Thank you.
Share nyo ha.
Yes.
Walo, libre.
Baka Arjay Sakalam yan, Capital City, yo. Sheesh. Basta nakapalo guys, automatic libre na yan. Sheesh. At dito nga guys, pagbalik natin, meron na naman tayong malilibre dito guys. Tingnan nyo ah. May sasakay na naman dito eh. Sigaw pa lang sa akin ng kasama ko dito. Nakapalo na naman daw. Pero sabi ko, basta nakapalo, libre. Tingnan nyo guys, hayaan. Oh, saan na yan? Isa. Dalawa.
Pero yung dalawa na yan, di yata nakapalo to. Ayaw ipakita ng cellphone eh. Oh. Kala siguro nila hindi totoo. Tapos itong dalawa sa likod, nakapalo na yan. Babae at lalaki. Si tropa, taga kami naawit yan. Itong isa ay Mabini, itong isa ay sa may...
Ang ngiti mo kasi, parang walang magandang gagawin, Arjay Sakalam. O, di ba? Kaya di sila niniwala sa'yo eh. Sheesh!
Pag-asa lang yan. O, di ba guys? Kaso lang, ang masaklap dito, na full memory tayo guys. Yun ang mahirap. Biglang nawala. Naglaho parang bula. Tingnan nyo. O yan. Malapit na yan. Malapit tayo sa destinasyon ni tate. Itong palatawa na to. Ang lagi nakangisi. Yan. Sabi ko, ipalo mo na para malibre ka. Ayaw maniwala eh. Okay, wala tayong magawa dyan. Ayaw maniwala. Basta't nakapalo, libre. Pag hindi ako ng libre, report nyo ako dun sa LTO. Okay, sa franchise office. Eh, oh, di ba? Biglang nawala. Yan, oh. Ito si ating huli. Oh, nakapalo to siya. Oh, di ba? Oh, Arjay Sakalam, Capital City, yo. See you next vlog. Ingat ang lahat.